Direk Darryl Yap, kinumpirmang maraming Pinoy sa ibang bansa ang gustong bumili ng rights ng pelikulang Pepsi Paloma. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Kinumpirma ni Direk Darryl Yap na maraming mga Pinoy sa ibang bansa ang interesadong bilhin ang rights ng kanyang controversial film na The Rapist of Pepsi Paloma. Sa kanyang Facebook page, nagpasintabi si Darryl sa mga Pinoy sa U S, Japan, Hong Kong, Europe at iba pa na hindi ang pagpapalabas sa ibang bansa ang kanyang priority. Ayon pa sa direktor, priority pa rin niya na mapanood ng mga Pinoy dito sa Pilipinas ang kanyang pelikula, ganon din ang mga streaming platform. Ngunit nagpapasalamat si Darryl sa lahat ng mga O F W na gustong bilhin ang rights ng kanyang pelikula, sabay sabi nito nang darating din tayo dyan. Samantala, tikom ang bibig ng direktor sa pagkakagrant ng Muntinlupa Regional Trial Court sa petisyong writ of habeas data na isinampa ni Vic Sotto, kung saan pinabubura nito sa mga social media account ang controversial na trailer ng nasabing pelikula na tahasang binanggit ang pangalan ng actor T V host bilang isa sa mga rapist sa sexy star noong eighties. Ayon kay Darryl, hindi siya maaaring magbigay ng anumang pahayag sa usaping legal, pero gusto niya raw ipaabot ang kanyang pasasalamat sa mga nagpapahayag ng suporta at nagdadasal na matuloy ang showing ng kanyang pelikula. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.